Ma, ano pong ulam?
So, tama kayo, mali ako. This is my own way of cooking this. So, hello mga fam! Hello po mga Mars! For today's video, eh, ako muna ang inyong kuksinero, kuksinera, <laughs> dahil si Tito Bon ay may sakit. Sibuyas, bawang, kamatis. Yan, lagay na po natin ang ating manok. <laughs> Diyos ko, kinakabahan ako. Bakit ba? Luluto lang naman. Seasoning. Yan. Asin. Pepper. Yan. Dalawang patatas lang po yan. Isang pitchel ng tubig. Lalagyan natin ng chili bonbon. Ah. Tomato sauce. Ketchup. <laughs> Takpan muna natin. Wow! Ooh! <laughs> Mag-isa lang tayo kaya mag-multitask. Yan. Pechay. Yan. Yan. Yung nag-deliver nga po. Mamaya natin titignan. <laughs> Ito nga po pala ang way ko ng pagluluto ng, hindi ko pa alam kung anong tawag dito eh, pero sinabawang manok na merong pechay, patatas at tomato sauce. So, tama kayo, mali ako. This is my own way of cooking this. So, lahat naman tayo may kanya-kanyang way ng pagluluto. So, ayun po.
Ma, ano pong ulam?
O ito mga anak, sinabawang manok na may pechay at patatas. Tara, kain na to!
Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa. Gayon na rin po patawarin mo iyong mga anak.
Opo.
Ama, pakibantayan niyo po kami. Gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay. Gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, pagalingin mo po ako ngayon sa aking karamdaman. At sana po hindi po tumagal ang sakit ko po sa lower back na slip disc. Ama, hinihiling po namin ang lahat na ito sa pangalan ni Jesus, sa aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! So, yun fam. Thank you so much guys. Thank you, thank you. Um, explain lang po natin bakit si Mami po ang nagluto at si Ate Avery nag-assist sa kanya kanina. Kasi po hindi ko po kaya tumayo ng matagal.
Ang tayo ko po is talagang sobrang hirap dahil bumalik po yung sakit ko na slip disc uh, nung last time na nag-basketball po ako. Nung nag, nag-post po ako noon, sabi ko wish me luck, ganyan-ganyan, nabanat po yung likod ko sa hindi inaasahan. At ngayon po eh, meron na naman tayong slip disc, kaya ayun, si Maming muna yung pinagluto ko. Total, marami rin naman nagsa- nagre-request sa inyo na siya naman yung magluto. Ayan na, nagluto na si Maming. So tara, kain na tayo. At um, sana gumaling na po agad si Tito Bon kasi wino-worry ko rin syempre yung mga gawain natin, di ba?
O tsaka dapat ano, ipapahinga niya na pagkatapos ng laro. Eh kaso meron kasing um, event yung bunsoy namin. Siyempre, naka-plan na po yun. So, kailangan gampanan ni tatay. <laughs> Ni kusinerong tatay.
Ano po kasi yon, um, sobrang excited na rin yung anak ko at ayoko rin ma-disappoint siya.
Yun.
Ayoko nga ako yung maging reason kung bakit hindi siya makakasama dun sa ano niya, sa lakad niya. Si Ate Marco po yun. And ayun, kinaya natin. Pero after that, kung napanood niyo po yung kagahapon, after ko po mag-ihaw nun and kumain, humiga na ako nun hanggang matapos yung event nila, nakahiga na lang ako, natulog para, para may lakas tayo pag mag, nag-drive tayo pa uwi. Yan, ganito po muna tayo kakain ngayon dahil sobrang mahirap po yumuko. Ayan. Hmm, dapat sana doon nila ako pakakainin kung saan ako nakahiga. Sabi ko hindi, ito try ko dito para makasama namin kayo kumain. It's been three months since na kasama namin kayo sa pagluto at sa pagkain, and ayoko putulin yun guys. Sama-sama tayo kakain. Sarap na. Lalo na may patis kalamansi dito.
Mm.
It tastes like your cooking, but not that fulfilling your like yours. But it's good.
Thank you.
Yeah, it's good.
Food is really good.
Oh, thank you.
Wow.
But there's some kind of like taste that's not, not ano, like yeah, there's a missing taste over here.
It's missing. I tell you. Sili.
Uh-huh.
Kala Siri.
Not Siri, sili.
Sumasagot ka, Siri, ah.
Sumagot. Narinig niyo yung aha? Cellphone ko po yun. Kala niya tinatawag ko sa Siri. Thank you, Lord.